Hello, hello mga kabinibini! Welcome ulit sa aking video! Heto na nga, mag-extra muna tayo dito sa bukid. Napaka-special nga ulit ng araw na ito dahil makakapagpitas ulit ako ng sibuyas. Kung babalikan ko nga, matagal na din nung huli nga akong nakasama sa pagpipitas ng sibuyas. Siguro nga'y mahigit dalawa o tatlong taon na ang lumipas. Uy, tagal na yarn. At eto na nga, sinimulan nga namin ito sa pagbubunot. Kung mapapansin nga ninyo, malalaki yung mga laman ng sibuyas, kaya naman napakasaya na mamitas. Pero gayon pa man ay medyo nahihirapan din dahil may mga ibang hindi kasing good ko. Uy, hindi! Kumbaga may mga reject na sibuyas kaya kailangan din napilian. At kung mapapansin nyo nga ay sikat na sikat na nga ang araw niyan. Pero hindi nga namin alintana yung init dahil nga masasaya yung mga kasama ko. Tulad niyan ni Ate Bibi, tingnan nyo nga naman. Happy happy. At tignan nyo yung nanay ko, abay, nasayaw na nga. Akala mo nga na may nasa disco, ay nasa bukid kami. Dito nga din si Kuya Bobby. Uy, napakasipag niyan. Pagkatapos ng pagkatapos nga namin na magbunot, at iyan, tinanghali na nga po kami, ay tinanggalan na namin ito ng dahon upang uh, mailagay na nga rin sa buriki yung paglalagyan na ng sibuyas. At kung mapapansin nga ninyo ay seryosong seryoso ako dyan dahil uh, sinusuri ko nga talaga kung ito nga ay good at reject. Kasi kapag naihalo mo yung may mga reject ay madadamay na din yung ibang sibuyas. Kaya dapat uh, pag-igihan yung pag uh, titingin dun sa sibuyas. Uy, hindi na nga maipinta yung itsura ko dyan dahil uh, tanghali na talaga niyan at napakainit na. Kaya ganyan yung itsura ko. Tignan nyo nga naman, seryosong seryoso nga talaga ako. Abay, mukhang dyan na nga lang ako nagseryoso sa buhay. At hanggang inabot na nga kami ng hapon at kung mapapansin nga ninyo ay tirik pa rin yung araw. Uh, four P M na niyan pero tignan nyo nga naman. Ayan, nagkakape nga ako kasi grabe yung pagod talaga kapag nasa bukid ka. Iba yung trabaho rito. Alam mo yun, kahit na napakainit, kailangan mo magtrabaho sa bukid. Kaya grabe, saludo nga pala ako sa mga farmers dyan. Heto nga mga kabinibini ay ginabi na nga tayo. At tignan nyo nga naman, grabe yung pagod dito. Kaya naman, paalam muna ngayon, balik tayo bukas kasi may mga babalikan pa tayo. Hello, what's up mga kabinibini? Nagbabalik nga tayo. Ito yung pang day two natin. Kung mapapansin nga ninyo ay madilim pa dahil four A M pa lamang yan. Oops, ito na nga, sinimulan ko nga muna sa pagkain ng almusal dahil kahapon nakalimutan nga natin na mag-almusal at magkape kaya grabe yung pagod natin. At ito nga, maisingit ko nga lang, nakakatawa yung mga kasama ko nga kahapon dahil Kinakantsawan nga nila akong sabihin, oh bye, may vlog mo to ah. Napapanood nga daw nila yung mga videos ko kaya hala, salamat. At ayan, papunta na nga kami sa bukid sa mga oras na ito. At kung mapapansin nga ninyo, ano ba, napakalamig nga dito. Grabe. Heto na nga, hindi ko na nga nakunan ng video yung uh, pagbubunot namin at pagtatanggal ng dahon kaninang madaling araw kasi uh, madilim din kaya hindi din makikita sa video. Ganito nga kahirap kumita ng pera kung kaya't maaari ay pag-isipan nating mabuti kung saan o kanino ilalaan ang pera natin. Dahil nga hindi bawat araw ay meron tayong pera, kaya't gastusin natin ito sa mahalagang bagay. Uy, seryoso tayo dyan ah, pero real talk yan. At eto nga ay natapos din tayo sa kabuuan na ako ay naka-anim na buriki at ang isang buriki nga ay sixty pesos kaya napakalaking bagay na din ito sa akin. At dahil nga may pinag-iipunan ako, kailangan kong magsipag araw-araw. At pauwi na nga kami sa mga oras na ito. At abay, ang lovebirds na to. Uy, tapos na ang Valentine's Day, huwag kayong ganyan. Mga single nga yung mga kasama nyo sa likod. Mapapasana all ka na nga lang talaga. At matapos nga ang dalawang araw na pamimitas ng sibuyas, tignan nyo nga naman yung nangyari sa mga kuko ko. Pero syempre okay lang yan. Ganito talaga pag masipag. Pero sa pagkakataong ito, gusto ko nga sumaludo sa lahat ng mga magsasaka over there. Grabe, hindi matatawaran yung sipag ninyo. Kasi hindi talaga madali yung pagbubukid. Yung tatayo ka, uupo, magbibilad sa araw. Grabe, panalo yon. At hanggang dito na nga lang, maraming maraming salamat sa panonood ng videos ko. Bye! See you on my next video!